Okay, mas makikita mo, mas bright at saka mas vivid yung kulay ng image.
Oo. Mas pulido. 21,990 yung kanyang SRP. And ngayon 16,990. Siyempre, pag ika-cash mo yan, oy, nabawasan pa. Naging 14,000. Nag-iba pala sa Google TV is yung Smart TV is fix na kung ano yung mga application na nandito, no? So, hindi mo na siya na-upgrade. Unlike Google TV is pwede ka mag-install, yan, para lang siyang cellphone. <laughs>
Glenn Sumang TV.
He's the king of intro.
King of Intro.
King of Intro! King of Intro is back! Yo! What's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito tayo ngayon sa Anson Link. Dito lang yan, no? Sa tapat ng Landmark and Glorieta dito sa Makati. And maghahanap tayo ng Smart Android TV, mga idol, no? Dito, makakabili ng mura. Kung di nyo pa napanood before, a year ago, nakapag-vlog na tayo dito. And ngayon, check out natin syempre yung mga latest model, pero affordable mga idol, no? Hanap tayo, maybe mga 40 inch na pang room. And check out na rin natin yung iba-ibang size at saka syempre mga price tsaka brand. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. So ano pa ginagawa natin ngayon? <laughs> Nabubulol pa. Tara, let's get it! Umpisa natin dito sa Hisense Idol. Ito, may nakikita kagad tayo, Smart TV. Ayan. 15,250 sa cash, no? 43 inch. Ayan. And ito kung naghahanap ka ng 32 inch, nasa 10,500, 750. Solid din itong Hisense nila, idol, no? Ayan, no? 21,550 para sa kanilang 50 inch na UHD. O, di ba? Solid din, di ba? And kung naghahanap ka naman, syempre, ng 65 inch na UHD, 34,150 sa cash. Ito, 65 ULED, yan. Dating 49,550, ngayon nasa 44,500 pesos na lang. Laki.
Solid din tong Hisense, no? Alam ko, sister company rin yan ng Devant, no? And free sound bar. Ito, para dito sa 50-inch. Soundbar nila, pangalan eh, is Devant eh. Dito tayo, idol, sa Samsung, no? Ito, may nakita tayo dito. 50-inch na 4K Crystal from 26,699. Ah, sa 12 months, ano pala to, no? Ito, 21,499 na lang siya. Solid pa rin, no? Yung Samsung, syempre, Crystal UHD. Pero naghahanap ka ulit ng 50-inch, meron dito, ayan, no? SRP 48,499 ngayon, 32,999 na lang to. QLED. Yun, oh. Wi-Fi QLED. Another brand ng Samsung, oh, ayan. SRP 32,499. SRP yan. Ngayon, 25,999 na lang. 55-inch. Yeah. Ito yung spotted Panasonic na nandito, idol, yan. Panasonic. 43-inch na nasa SRP 21,990. And then cash straight, nasa 18,990 na lang. Now, kasi sa mga ganito is kapag cash basis, leles pa nila to, no? Leles pa yung 18,990 na yan. Ayan. So, andyan na rin lahat ng kailangan mo, idol, no? Ooh, internet na lang, syempre. YouTube, Netflix, iFlix, Kids, Google Play, lahat-lahat, idol. 43-inch Panasonic. Syempre, marami naghahanap ng 50-inch na 4K LED. You know, smart Android TV na rin yan. SRP 36,990 ngayon. 30,990 na lang to yung 50-inch Panasonic, no? One of the best pa rin yan, syempre. No, nakikita niyo yung specs niya, idol, oh. Okay. Syempre, 4K HDR. Solid. And napadpad tayo dito sa Skyworth. Ayan, meron silang mga smart and Google TV. And dito kasi sa Skyworth, affordable talaga yung mga presyo nito, no? Nakita ko na to before. Pero ito syempre mga latest model. Ito, like 43-inch na Skyworth Smart TV. Smart TV pinag-iba pala sa Google TV. Is yung Smart TV is fix na kung ano yung mga application na nandito, no? So hindi mo na siya na-upgrade. Unlike Google TV is pwede ka mag-install, yan, para lang siyang cellphone. <laughs> No? So ayan. Pro, SRP nito 14,890 ngayon, 12,990 na lang, 43-inch Skyworth. Ito 32-inch na Smart TV, oh, from 9,890, 8,990 na lang. Save 900 pesos para sa 32-inch. So ito yung sinasabi ko, idol. Ayan, 43-inch Skyworth na Full HD Google TV. Unlike yung kanina nandun, Smart TV, ito 21,990 90 yung kanyang SRP. And ngayon 16,990. Siyempre, pag ikakash mo yan, oy, nabawasan pa. Naging 14,990. And sasagad pa ng discount yan kapag cash basis, no? Yan. Ganda, di ba? Bagsak presyo to, tol. And sabi ni Kuya, ito nga Skyworth, naglabas na ng iCare TV, oh. For your family. Yan, for longer, sa, ano, no? Na nakababad ka sa TV, syempre, eye protection. Importante, importante yan, tol. Ayos. Ito, meron din silang QLED, oh. 65 inch na 4K QLED Google TV. SRP 44. Naging 43. And down to 39. Syempre, pag cash pa, male-less pa yan, tol. Laki niya, no? 65 inch. Isa, may sound bar. Eh, magte-thank you tayo kay Sir Ferdinand. Thank you. O, pag gusto niyo ng Skyworth, solid din to, idol, no? Puntahan niyo lang si Boss Ferdinand. Ayos. Thank you, boss. Oo. Eto, naghahanap kayo ng mga local brand like Smart, Extreme meron din. Extreme, Prestige meron din. Mga local brand TV meron din dito, idol. Pero hindi na natin yan papasadahan. And spotted Philips, so 43 inch SRP 18,995 down to 16,995. Okay din, branded din syempre. Philips yan eh. Another one, ito, 12,000 na lang yung sagad nito, 32 inch. Ay, hindi, sagad pala is <laughs> 8,995. Oh, yan. Grabe itong LG na to, oh. UHD. Ayan, oh. Solid, ah. Tingnan natin. Ito, LG 55 4K. 35,990 SRP niyan, idol. Naging 28,390 and naging 24,990. Grabe, laking discount niyan, tol. 55 inch na yan, no? LG. 48 inch naman to nakita natin dito, idol. Ayan, 89,990 down to 79,990. And ngayon, 74,990. Woo! LG, no? Solid pa rin. And napadpad na nga tayo dito kay Sony and spotted 43 inch. 43 inch 4K HDR LED TV. Siyempre, Android Smart TV na yun. <laughs> From 38,899, naging 34,999 na lang. Oh, Sony. One of the leading brand to, idol. Another Sony, oh, yung 56, 55 rather, 4K HDR full array LED. Yan, 72,299, ngayon 64 na lang to. XR, 2-year warranty Bravia. Yun to.
Basically Sony siyempre, no? Isa sa mga top and leading brand pagdating sa mga ano yan, TV rin, no? 50 inch, oh, 4439 na lang siya. Okay. Mortal na kaaway ni ano, <laughs> ni Sony. So, Samsung, no? Ayan, SRP 10599, naging down to 7999. 1 year warranty. Oy, may subscription ka pa ng Disney. So, ito, ganito kalaki yan. Oh, di ba? Ito pa isa. Check out natin. Mio QLED. Uy, from 129, no? 65 inch na 4K. Naging 104 na lang to, idol. Lalaki. Ito, nakakita tayo kay Samsung ng 43 inch 4K, 66,999. Yung kanyang SRP ngayon naging 35 na lang. 35,999. Oh, ito, tama-tama lang. Pero grabe. Ano? Pag ganito TV mo sa bahay, idol, no? Kasi sa video, halos di mo siya ma-appreciate. Pero sa live, actual, napakalaki niyan, tol. Oh? Angas, oh. <laughs> Di ba? And dito naman tayo sa Devant, idol. Devant. Sumikat nung panahon ng full moon to eh. <laughs> Ayan, Devant 43 inch UHD from 18,450 naging 16,600 na lang siya. Yan. Yeah. 32 inch ito. Very affordable na rin, no? From 11,950 na SRP ngayon, 10,750 na lang siya. 43 inch Smart TV. Ayan, no? 16,950, 15,250. So, mas maganda talaga Google or Android TV. Another one affordable, oh, 15,200. 15. Sumikat na sumikat yung TCL kasi official TV na FIBA to, no? Oh, grabe, ang laki nito. Oh. Solid, di ba? Ito, marami raw benta dito. Ito, no? Ito yung latest model. Sikat rin pala, no? Ang yung ano nyo, no?
Endorser natin.
Endorser. <laughs> Oo, QLED na siya. Anong special pa niya dito, idol? Like in sounds, Dolby.
Dolby. Bali, si QLED, ang pinaka binibenta ni QLED, tinatawag natin na Quantum Dot.
Dolby. Oo. Quantum.
Oo, ang dinideliver niyan, which is tinatawag natin na Color Master, na kung ikukumpara natin sa standard 4K, mas makikita mo, mas bright at saka mas vivid yung kulay ng image.
Okay. Oo. Mas pulido, no? Oo.
So, yan ang selling Content ng quantum dot or QLED.
Ito, parang mura na rin to ah.
Yes, sir. Ito is prepare price na natin na markdown na rin from 42,000 kung i-cash mo.
55.
So, 30,995 na lang.
Nagiging 30 na lang. Oh, ganda oh. Di ba? Ayos. Thank you, Sir Angie.
Thank you.
<laughs> Ito kung naghahanap ka ng 43 inch na 4K UHD eh, from 21,995, 17,995 na lang to. Solid din, no? Angas talaga at solid na mga TCL, tol. Yeah, puro TCL na rin kasi talaga gamit ko ngayon sa bahay. Yun. Oo, di ba? So, ito, top choice natin. 40 inch. Ayun, inano na natin doon. Pinatest na rin natin. Check out na lang natin yung Sharp doon. Lastly, dito tayo sa Sharp Idol, no? And ito, 42 inch nila is nasa 17,998 from SRP na 20,999. Solid din ito, idol, no? Oh, dami rin choices, no? Oh, number 1 brand in Japan. Jeez! Ito pa isa. Ilang inch? 50 inch, 27,498 down to 22,998. Grabe. Yan, no? Pasadaan ko na lang, ha. Yan. Pero ito talaga yun. Ito yung bago nila, eh. 75 inch at saka 65 inch. Ayan yung presyo. Ano na siya? XLED TV. <laughs> Woo! XLED, mas matindi to sa QLED, no? Ay, grabe. Panalo, Pilipinas. So, ito na yung napili natin, no? 40 inch na TCL. Google TV na to. Android. Yan, ito yung specs niya, no? Okay. Sounds pa lang, oh. Grabe. And out of the box. Kagandahan nito, tol. Borderless na to. Halos wala na talaga, oh. Edge to edge na pag nanood ka. Unlike dito, meron pa, no? Konti. Pero ito, borderless na talaga. Yun.
Gulat sila eh. Yung...
Oo.
Ay, tara ni Albert, bumalik.
Ka na dyan. Bumangon ka na dyan. Tara na, tara na, halika na.
Oh, ganda. Na-test na namin yung TV and nagpapasalamat ako siyempre sa mga tropa natin, si Angie Ver, tsaka si Kuya Elmer. <laughs> Yan, no? So kung magagawi kayo dito sa may Anson, the link dito lang yan sa in front of Glorieta at ano ba to? Landmark.
Landmark.
Ayan, puntahan niyo yung mga tropa natin dito. Ayan, no? <laughs> Oh, si ma'am. Nasaan si ma'am? Yeah. Boss, doon babati mo si Commander.
Gago, mapapanood mo sa YouTube yun.
Boss, shoutout nga pala ako sa wife ko, sa pinakamaganda kong asawa at sa tatlo kong anak.
Yan. <laughs> Ayos, no? So, eto, no? Lagi kami bumibili dito.
Shoutout ka di. Yan, naiyak ako.
<laughs> Ayan, no?
Shoutout nga pala sa mga tropa natin, Anson.
<laughs> Ay, yung business mo, bro.
Plug ko lang, baka magpapaprint kayo.
Oo. Yan.
Search nyo lang po.
Yan. Ayun, lalagay ko dito yung page.
LMS DTF Printing po.
Yeah, solid yan, no? Ayan, na-test na namin and check out pa natin yung iba natin di napapasadaan dito. Lalo na yung Sharp, Sharp tsaka TCL.
Sir, tayo sa
Yan, solid yan.
Sir, sama mo.
Yeah.